Opisyal nang nag-unfollow sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati sa isa't isa ilang oras matapos pindutin ng aktres ang unfollow button sa Instagram account ng kanyang asawa. Ganoon din ang ginawa ng huli, na lalong nagpasiklab sa chismis na hindi na sila magkasama. Pinalitan din ni Sarah ang kanyang pangalan sa Instagram mula sa SLG sa kanyang pangalan sa pagkadalaga. Bukod kay Richard, hindi na sumusunod sa aktres ang mommy niya na si Annabel Rama, ang mga kapatid niyang sina Elvis, Rufa at Raymond. Ang kanyang ama na si Eddie Gutierrez, gayunpaman, at dalawang pamangkin na sina Lorin at Venice Bektas, ay sinusundan pa rin si Sarah hanggang sa pagsulat. Dumating ito ilang buwan matapos alisin ni Sarah ang Gutierrez sa kanyang Instagram name at palitan ito ng Asagi mula kay Sarah Lahbati Gutierrez. Nagsimula ang mga chismis tungkol sa paghihiwalay nina Sarah at Richard noong 2023 matapos mapansin ng mga user ng social media na huminto sila sa pag-post ng mga larawan nilang magkasama online gaya ng nakasanayan at hiwalay ang paggugol ng oras kasama ang kanilang mga anak. Huli silang nakitang magkasama sa kasal ni Maja at Rambo Nunez sa Bali, Indonesia noong Hulyo. Wala nang nakita si Richard sa 38th birthday celebration ni Sarah noong Oct. 9 sa Siargao. Nagsolo rin siya sa ABC Bin Ball at sa Opulence Halloween Ball sa parehong taon. Hindi pa direktang natutugunan ng dalawa ang mga espekulasyon tungkol sa kanilang kasal. Ikinasal sina Richard at Sarah noong 2020 matapos mag-date ng 8 taon. Mayroon silang dalawang anak, sina Zion at Kai.